Hello po! Hello po!
Yan.
Hi!
Hello po.
Teachers po kami!
Teachers din po kami.
Ay, ay, hello po!
DepEd po.
Hi, Depen! Hello, sir!
Teacher Lakwatsero po. Pag napagod kayo dito, hahawak kayo sa matigas na puno. Siyempre.
Dito po ako sa Dingalan, Aurora. Hindi niyo po lang alam. Sobrang sulit po kasi tinan niyo lang po yung view, napakaganda.
Alright, so jump up na tayo sa ating pag-hike going to the lighthouse. Let's go. So mga kasama, pagka ginusto nyo talagang umakyat dito sa lighthouse, make sure na ready yung katawan nyo, may maintenance kayo at talagang masarap ang tulog nyo kagabi, handa ang katawan ninyo. Tapos, tubig. Ayan, dala kami tubig oh. Tubig. At syempre may umutot. <laughs> Si Bombard umutot. Pautot na siya. At syempre dahil dito nga, warning nga sa atin, pag mainit ang panahon, talagang maramdam mo yung init talaga. Bilad na bilad ka, bantaakan sabi nga nila. So kailangan mag-hydrate tayo ng tubig. Tubig talaga ang ano dito, ang kapangyarihan. Medyo madulas dito. Pagbasa. Ayan. So yun lang paalala sa atin, pagpilitin kung hindi kaya, tapos yun, ay, tubig talaga mahalaga para mag-hydrate tayo, para hindi tayo mag-collapse at di tayo mahirapan. Teka, naliligaw yata kami ah. So sundan lang natin itong ano, daanan na to. Ah! Oo. Hello!
Halika na't ating libutin ang ganda ng Aurora.
<laughs> Naliligaw yata kami.
Sumama ka, tuklasin ang mayamang kultura.
Wala na yata kami kasama.
Halika na, sumama ka, tara na sa Aurora.
Hindi na lang sir talaga nakakapit ang
Aurora ay mayroong walong bayan na pinagpala sa likas na yaman. San Luis is your escape, ganda ng Maria Aurora.
Pag napagod kayo dito, hahawak kayo sa matigas na puno. Siyempre, sa matigas na sanga.
Matigas na puno.
Ah, ah, nakakapagod.
Kaya tigo.
Mapatry nga kung
Ah,
Yan. Yan daw.
nakaka-relax talaga yung
ah, nakaka-relax, nakaka-relax.
Yan daw na.
Let's go, diretso.
Maliligtas.
Akaw baler, heto pa, talagang wow di pakulaw, agbiyag, ti dinisag, wadi karon napasiguran narangkada dinalungan, maed Dingalan, Dingalan.
Sir Sam. Oy, hello. Oh, yung dalawang D W T V. Tilag na tilag na yung araw sa amin. Ay, nakita na yung dagat dun, oh.
Halika na't ating libutin ang ganda ng Aurora. Sumama ka, Tuklasin.
Huwag talaga kayo magpipimilit na umakyat dito pag di kayo ready. Kagaya namin, medyo hirap na kami, pahinto-hinto na kami kasi pagod na. Tapos na timing pa namin, magkatanghaling tapat na yun, sikat na sikat ng araw.
Ay, mahirap.
Grabe, ang hirap. Tingnan nyo, oh.
Dapat pati ano, nagja-jogging muna bago umano.
Oh, may mga butterfly oh. Kaya pahinto-hinto kami tuloy. Hindi namin kayang biglain kasi baka bumigay kami.
Halika na, sumama ka, tara na sa Aurora.
Ang init.
Aurora'y paraisong bibihag ng puso mo.
Morning po.
Morning.
Dako'y
Musta po?
Hi!
<laughs>
papariin, kalungkutan mo, mga alon ng dagat ay sumasayaw.
May mga, may mga turista tayo kasabay.
Kulay na surfboards doon sumasabay. Yamang tubig masaganang
Hello po.
Hello po!
ilog at talong maaari mong pasyalan.
Ay, Pangasinan.
Hi!
Hello po.
Ang layo po namin. <laughs>
<laughs>
Malayo ang pinanggalingan.
Hoy, may aso. May aso. Kala ko ti. May mga gaya ng Pangasinan. Nag-trekking din sila rito. Pababa na sila. Samantalang tayo, packet pa lang. May kasama silang aso.
Umatras na inintay niya si ano niya, ang kanyang master. Oo. Ano natatakot siya sa camera?
Hello.
Hi po. <laughs>
Good morning po.
Nag from Pangasinan
Pangasinan po.
Saan po kayo sa Pangasinan?
siya.
Pangasinan.
Ah,
Ah, San Fabian.
From Pangasinan.
sa San Fabian po. Ayan.
Opo, teachers po kami.
Teachers din po kami.
Ay, ay, hello po.
DepEd po.
Ay, Depe! Hello, sir!
Teacher Lakwatsero po.
Ay, kami din po. Teacher Lakwachero.
<laughs> Pero hindi po bulakbol ha.
Ating libutin ang ganda ng Aurora.
<laughs>
Sumama ka, tuklasin ang mayamang kultura. Halika na, sumama ka, tara na sa Aurora. Kay tamis ng ngiti sa mukha ng Aurorans, maligayang pagtanggap kahit kanino man ang bawat sulok ay makasaysayan.
May lato-lato ba dyan? Yes!
Dito'y sumilay pag-asa at iliyan.
Sa wakas, nakaligtas din sa ingay ng lato-lato.
Kultura'y mayaman, talagang naiiba. Matutubong mga tao ay makikilala.
Ay kila sir, thank you po. Siya ang aming tour guide.
Halika na't ating libutin ang ganda ng Aurora. Sumama ka, tuklasin ang mayamang kultura. Halika na, sumama Tara na sa Aurora.
Andito na tayo sa bundok na may lighthouse. Doon tayo galing kanina. Sa view deck, doon yun.
Ayun, sir. View deck.
Asan yung Nuestra? Ha, ayun ang bayan ng Dingalan. Dito tayo sa may lighthouse.
Hindi na, diretso na sila ang Lamao Cave at may habulin pang oras hanggang twelve o'clock lang eh.
Ha. Ha. Alright.
I've been dreaming about a day when things are easier. I walk outside my room and see the sun, how it should shine. Wish I knew if all the gloom and gray were real today, or if it's just the clouds inside my mind. But maybe, oh maybe, the winds of change will howl a tune that I could sing along to. Oh, when I see clear skies, nothing but sunshine and blue. Oh, I see clear skies and another nice day with you. Oh, I see clear skies and a peace I never knew. Oh, I see clear skies and another nice day with you. I've been dreaming about an hour, and quiet feels okay. And I can take a break from everything just for a while. Oh, I wish that I could breathe some air that feels clean, instead of trying to force a simple smile. But maybe, oh, maybe the winds of change will howl a tune that I could sing along to. Oh, when I see clear skies, nothing but sunshine and blue. Oh, I see clear skies and another nice day with you. Oh, I see clear skies and a peace I never knew. Oh, I see clear skies and another nice day with you.
Clear skies, nothing but sunshine and blue. Clear skies, and another nice day with you.
So, andito na nga tayo. Hello po. Taga saan po kayo? Pangasinan din po? Saan po? Rizal Province. Ah, Rodriguez Rizal. Yan. Buti po nakarating kayo dito sa Dingalan. Nagsisisi na po ba kayo? <laughs> Malapit na. <laughs> Kaya na po, umakyat kami dun. Tapos umakyat kami dun. Kaya na umakyat kami dito, wala na. Mahina na.
Yung Pacific View Deck.
Hello po, meron po tayong uh, turista dito. Mga taga, ma'am, taga saan po kayo?
Um, taga ka taga Bulacan po pero nagwo-work po ako sa Cubao po.
Ah, sa Cubao. So, ano po yung kamusta po experience nyo dito sa Dingalan?
Um, ayun po, um, nakakapagod pero at the same time po nakaka wala nakakawala ng stress kasi nga ang ganda ng view, yun po.
Tsaka di ba ma'am, minsan-minsan lang tayo mag-travel sa mga ganito.
Opo, oo.
Usually sa mga highway tayo, kalsada.
Mm.
Uh, minsan-minsan na naman. No? So, sulit ba yung pagod ma'am dito sa lighthouse?
Opo, sobrang sulit at the same time kahit medyo mabigat po sa budget pero ano po, um, sobrang sulit po kasi tingnan niyo naman po yung view napakaganda kaya ayun po sobrang sulit tsaka, um, napakaganda po ng Dingalan, Aurora.
Sa tingin niyo ma'am, babalik pa po kayo dito?
Opo, um, i-aano ko nga po 'to sa mga friends ko kasi may mga kaibigan din po ako na mahilig mag-travel.
Ah.
Um, actually pi i-aano ko sa kanila 'to, sasabihin ko po sa kanila.
So, magsasama pa pala kayo.
Opo, babalik po kami dito. Siguro this year din po, um, hindi ko lang po alam kung anong date pero babalik po kami dito sa Dingalan.
Ayan, ayan. Thank you ma'am. Ano, ano nga po name niyo ma'am?
Ah, my name is Eva po.
Si Ma'am Eva. Thank you po.
Thank you po. Ano ko po kayo sa ano
Shout out po yung, you know, shout out niyo yung mga kaibigan niyo po.
Ayun, hi sa mga kaibigan ko. Sorry di kayo nakasama kasi biglaan lang 'to. At sa family ko, hello po. Dito po ako sa Dingalan, Aurora. Hindi niyo po lang alam.
Tapos, okay, ready?
Alright.
Posta, posta, nagulat, nagulat.
Okay, okay, okay.
One, two, three.
One, two, three.
Wait lang, walang gagalaw guys ha.
Nangalay.
Okay guys, go!
Go, go.
Ikot sa likod ko!
Oh, ikot, ikot, ikot.
Oh, isang punto, oh, jump! Diyan lang, diyan lang. Turo, turo doon. Up, up na, up pa, walang gagalaw.
Ayun yung kuha natin hotel, oh.
Very nice.
Ah.
Ito talahib na naka kwanto.
So, isang paalala, pag aakyat kayo dito, dapat talaga naka long, long sleeve kayo, meron kayong sleeves.
Naka long sleeve, naka naka bonnet.
Tapos naka pants kayo. Kung may pang trekking shoes kayo, mas maganda kasi may kapit.
Naka bonnet parang si gwapong kabooms, tingnan mo.
Ang ingay nung katabi ko.
Ganyan no, gwapong kabooms yan.
Ayan o. <laughs> Alright, so galing tayo sa lighthouse.
Dapat na
Nakita natin yung Batanes of the North, ah, east pala. Yung view doon. At baba na tayo. So, baba na tayo.
Right, bababa na kami.
And uh, maraming salamat tinapos nyo ang video na to at umabot kayo sa puntong ito.
So yun, napakaganda.
Pagka umabot kayo sa video na to, comment nyo lang ang hashtag Maedop Dingalan.
Napakaganda. Kabila, kabila ang dagat. Dagat din yun.
Ayan o. Kopyahin nyo, hashtag Maedop Dingalan.
Dagat din dito.
Don't forget to follow, like, and subscribe. And of course, share na rin natin mga videos at panoorin nyo pa ba natin video.
Yun.
Lalo higit yung mga video natin dito sa Dingalan, Aurora, na kung saan talagang solve na solve kami sa trekking.
Alright, nandito kami ni Sir Tour Guide natin.
Magsasawa kayo. Talagang panahon para makapag-date kayo sa nature.
Sir Michael. Napakahusay.
Magsasawa kayo sa nature, dagat, bundok at iba pa, kasama ang gorilla. <laughs> Alright, alright.
Alright!
Ang gorilla din nagsasalita eh. Okay, so that's all for the, for today's video. God bless everyone. Goodbye.
Oo, bigla tong ano.
See you on my next video.
Ito, napakatarik ito. Kaya pag aakyat kayo dito mga kabooms, make sure na meron kayong uh, maintenance.
Bye-bye. Ito ang inyong Ka-Sir Sam kasama Kalakwatchers. At syempre, hindi bulakbol, lakwatsero lang.
At ito, nung oras na to, eleven.
Bye-bye. Okay. So, sasakay na ulit tayo ng bangka. Pabalik na tayo doon sa Dingalan, sa mismong port nila sa Dingalan.
Opo, sobrang sulit. At the same time, kahit medyo mabigat po sa budget, pero ano po, um, sobrang sulit po kasi tignan niyo naman po yung view, napakaganda kaya ayun po, sobrang sulit.
Parang ano siya dyan, nakikita ka dyan kanina.
Tsaka um, napakaganda po ng Dingalan.
So, ito yung behind the scene.
Opo, um, i-ano ko nga po to sa mga friends ko kasi may mga kaibigan din po ako na mahilig mag-travel. Um, actually po dito daan. Opo, babalik po kami.
Yeah.
Siguro this year din po, um, dito lang po ako.